Kung kasi siya ng king si Ninang, kaya nag-draw ako. Siguro may kakambal pa yung king niya.
Oo. Wala na, nag-iisa lang yan.
Ah, wala na ba?
Hindi ko nga maitapon-tapon yun.
Hmm? Hindi ko naman gusto yun.
Hindi nga. Eh, ma- syempre, di ko makita yung bara.
Wala nga akong joker. Ay, meron ba akong joker? Alas lang pala.
Yan. eight eight eight.
Ayan, share, share lang po.
Nako, thank you po.
Share, share lang po sa ating mga, ayan.
Gusto ko yan.
Diba?
Ninang, hindi ako inaano ngayon ah. Ba yan?
Gusto ko yan. Siyete. Ayan. Two.
Shootix.
Ano ba to?
O, bigay ko na yan. Baka sa'yo.
Sa'yo na yan, Ninang.
Oo nga.
Ano ba yan? Mukhang mo, ang una pang mabuo yung mga tapon ah.
Ano yun? Adsman Castro Gerospe, Paldo na banina, pa-shoutout from Camila. Ano yung paldo?
Paldo na. Panalo.
Um,
Ayun,
Ah, ah, paldo na
Ay,
nakapaldo na siya. <laughs>
<laughs>
pusang gala.
Royal.
Paldo nga ba?
Tapon pa niya, alas. Napaldo ni Boss Idol.
Royal ba?
Mga.
Ayan.
Wala man lang. Ay! Royal pa
Royal
Royal forty.
siya. Lagot.
At saka hits.
<laughs> Anong shit?
Ay, <laughs> forty pala, tongkit.
forty, seventy, eighty,
Grabe, ang ganda ng cards niya. Panapaw yung dalawa ko.
seventy.
Oh.
one ten.
one ten. Uy, kacharat.
Minus thirty. Wala ako.
one ten.
Hindi ako ano.
O, magkano lang sa'yo?
eighty. eighty na lang.
Hindi ano.
O, eighty na lang.
Hindi. Hindi naman ako sulab.
forty. O nga, forty, tsaka fifty, tsaka tonggit.
Ah, forty.
Royal.
Oo.
Ano forty tsaka fifty? fifty plus tongit.
eighty lang sa kanya, Ninang.
eighty minus thirty.
eighty nga.
Ah, tapos na sila.
Yung Jojo, uh, ano nga yung Jojo?
Sino?
Nasa natin
Eh, Jojo, umuwi na. Andyan si Arlene.
Pa-double check ng counting.
nasa Jojo.
three six.
Ayan, share-share lang po tayo. Malapit na tayo. Magpaalam.
Wala magpapaalam.
Hindi, palobat na ako eh.
Hi, watching from Kuwait, Winnie Vermas. Pa-shout out from Masbate, P J Fortuna. Sala, sarap maulan. Ah, ulan.
Yan ang gusto ko kay Boss Idol.
Na naman? Itong grabe talaga.
Oo. Grabe talaga yung pagkakabigay niya.
Hmm.
Magpapasyete pa lang siya eh. Ano kaya?
Ano kaya? Ninang pa-shoutout from Saudi Arabia, si B J Dukot.
Sinama?
Dinukot yun.
Dukot pa lang.
Ay, wa, nagpapasyete.
Oo nga talaga.
<laughs> Grabe ito mga ato ah.
Iba talaga si Boss Idol, nagpapasyete siya.
Ay, wa, sinama.
Ayan, sinagad na.
Siyempre.
Sinagad na.
Pa-shoutout from Naic, Joey Ravilo.
Ayun, sinagad pa. Ba't di ka nag-antay? Ayun, nakata.
Tong it's talaga yan, limang chowgang makatulog. Ay, sarap. Sana nga.
O yan, sa'yo na Inday. Malamang sa'yo yan.
Tigilan mo ko, Ninang. Ay, wala ba sapaw dito?
Wala.
Wala.
O, saglit, bunutin ko.
Ay, malaki. Pinky Kalmo Balagtas.
Masyuba!
Hello po ni, hello po, ano nyo po si Bombay Kaliwete.
Hmm?
Parehas kayong madaling, magaling sa tong it.
Mamo? Yeah!
Ay, kasarap.
Tuwan-tuwa si Ninang. Akala mo totoo.
Parang totoo naman eh. Nangangapa si Ninang eh. Minsan ano pa eh.
Masyado mong ini-enjoy yung sarili mo, Ninang, ha?
<laughs>
<laughs>
Ha?
Gawin mo tagabasa si
Magpinsang,
Pa-shout out
ano.
ano, papinsan, magpipinsan kami niyan si Bombay.
from Palawan. Abot ni Ata. Ano yun?
Sabod na lang.
Sino si Ata?
Kaya magan-, magandang lalaki tsaka magaganda.
Hello, J. Mark.
Nasa ano,
Masarap magsugal kapag meron Jollibee Burger. Bus Oo nga eh.
Hmm, ano?
So we're still here.
di niya kinuha.
Talagang ang swerte naman ni Ninang.
Sa'yo na yan, Ninang. Sapawan ko kaya si Ninang?
Pinara ko siya. Samantha Flores, Ninang pa shoutout from Laguna.
Sabi ko na eh, oh, thirty thirty lang. Kasarap.
Bakit tapos na ba?
Hindi, nahuli ko.
Ayan. May pa-shoutout kay, oh, saglit
Ninang, magbayad ka, Ninang.
Oo,
lang.
Hindi, Ninang, nagmamadali ako na.
dinadaan sa shout-out, shout-out eh.
Bayaran mo, ano.
Magtapon ka na, Inday.
<laughs>
Inday. Yung pinakawalan din. Kala niya isa lang, di niya agad binitawan, no?
Hmm? Wag mong inaano yun, Ninang. Susera ka talaga. Ay! Mali pala.
Pwede na siguro. Meron pa. Last, last. Last the list. Ay, nako.
Ito, dito to. Tas dun na, no.
Last the list daw.
Oh.
Ah, buo siya.
Ano yun?
Nakakuha pa si Inday.
Ocho.
Anak ng tubo. <laughs> Ah, lagay ko na.
Sabi ko na may kwatro pa.
Lagay mo na, Inday.
Ah, lagay ko na din.
Yun sana yung sinabi.
Para makakit na interest ni Ninang.
Sige. Queen.
Hindi mo kinuha.
Nagagalit yung mga viewers ko nito. Maayong gabi! Shout out ko sa kong Jonas Palima.
Oh.
Wala siya, Lopez. Magkano yan? Magaling ako niyan, Lods. Good job, kabayan. Hello. Pa-shout out naman po sa mga taga Antipolo City, Francis Martinez.
May good job pa talaga, no?
Good night na po. Sana manalo kayong lahat. Pwede ako lang. <laughs> Joke lang. Ganda po ng kamay.
Ito si Inday talaga eh.
Ganda po ng Thank you po. Chupa, chupa, chupa. Sakit yung eyes ko.
Ayan, sa'yo yan para ano.
Sa'yo na yan, Ninang.
Oo nga, Ninang. Pananalunin natin itong barahan na to kahit taghirap.
Lagi may second demotion yung inanak ko eh.
Grabe naman to.
Ano, magtatapon pa ba tayo, Inday?
Rios S. Tio, bakit ganyan si Boss Idol? Paano siya? Bakit ano?
Ganyan talaga siya. Wala tayong magagawa.
Oo nga.
Alam mo na. <laughs> Eh, ba't adan?
Eh, bat adan. Oh, eh, bat adan.
Shout out sa taga Biñan, Joe Murphy. Pa-shout out po, ma'am from Bataan, Lens Corda na L.
Okay. Ayan o.
Hmm?
Eh, alam mo na.
Hi! Binigay ko nga sa kanya yun eh. Hindi niya pala gusto.
Eh, ba't adan? Dito yan. Pang royal ko nga yan eh.
Ah. Nauna pa.
Ayan, alam mo na.
Nauna pa ang sinauna.
Hmm.
Sumasakit yung eyes ni Inday.
Eh, ba't adan?
Naibat adan tayo rito ah.
Chendi May Lopez, pa-shoutout po Ninang.
Kanino ba yung eat? Sa'yo, no?
Shoutout sa'yo, Chendi May.
Idol Inday, di marunong maglaba. Ay, naku, labandera po ako. <laughs> Ako po ay, ano, kasangbahay.
Jack. Hmm, sarili.
Kasambahay ni Bombay.
Halatang di naguhugas ng plato pala.
Ng ano, ng puwet.
Anong nangyari, Ninang? Sinapaw mo ako?
Ayan, sa eh.
Sinapaw mo ako?
Oo, gusto mo na.
Dami.
Nilagay mo na ba lahat?
Oo, linagay ko na lahat.
Yung singko pa iniwan niya.
Hindi, ah, na, oh.
Ay, mamaya na ulit yan. Ayun, nagsarili.
Ah, Jack singko, nagsarili siya.
Mm.
Size. Ayun. Lumagpas nga sa nuwebe kanina eh.
Aro! Mali, no? Dat pala yung tinapon ko kanina.
Bibigay na yan.
Alin?
Yan, bibigay na yan.
O, sige.
Hmm, binigay mo.
Ayun, sabi ko nga, ibibigay na yan.
Grabe naman tong dalawang to.
<laughs> Ayan,
Nagbibigayan. Saan po kayo sa Pampanga? Pa-shoutout kay
Oh.
forty.
Resh Alice
Ayun sa
Wala na siyang pan.
China,
Eto, hindi
akin yung tres,
Balang,
rin niya maibigay.
oh.
Batangas City, Jomar Lambuerte.
Kukunin ko din yan.
Alin? Ito, no?
Cinco.
Pa-shoutout naman from Talavera,
Oo.
Pinoro ko na nga to eh.
Hindi ako magtotongit na.
Abby Guillermo, shoutout po sa mga taga-Rama.
Oh, fourteen.
<laughs> Ba't ka ganyan, Ninang?
<laughs>
<laughs> Kulang yata na? two, four, six, eight, ten, twelve.
Kulang sa ganda. O, yan, bigay ko na yan.
Lahat ng hustler sa amin sa Malanday, sa Tongit. <laughs> Hindi ko
Oh, ano?
Ayan.
maintindihan. <laughs>
Tuloy niya.
Hindi mag hindi ko lang ma... Ah, hustler sa amin sa Malanday, sa Tongit.
Ayan pala siya.
Ano?
Ay, ganun po ba?
Ayun, continuous pala.
Pa-shoutout kay Marshall Joel Jecar from Matanag at Buyoan.
Queen, o kunin ko na yan.
Mahaba yan, Ninang.
Magaling si Ninang.
Mga baba.
Oo, magaling si Ninang.
Hmm.
May kulani na yata sa kilikili ni Ninang. <laughs>
Grabe naman to. Ayan, para maputol na. Mat.
May kulani. Napansin mo yung kulani niya? Ako din eh.
<laughs> Rose Gold David, mag-live si Inday.
<laughs> Wait lang.
Oo, naka-live si Inday.
E, bat adan.
Oh, wala na to.
O, e, bat adan.
Ah, lipat na lang kayo mamaya doon. Magla-log out muna.
As if naman papatulan ni Nicolas Torre gantong game, aliwan lang naman.
Ayun.
Hindi ko malala si ano eh.
Oo nga. Hindi, papatulan niya yan.
<laughs> Sino po ba yun? <laughs> Naku, hindi po tayo sugaro. Libangan lang talaga. May pambili pa tayo ng ulam.
Kunin ko na.
Gusto mo, lechon paraw-araw eh.
Ay, hindi.
Hmm?
Kunin ko to siya ko.
Hi, pa-shout out po.
Ah, wala na.
Taga Maasim po. Sino yung Maasim? Charis. Kaya nga, ba't si Ninang talaga? Tingnan mo naman, oh. Ang ganda ng cards ko, ah.
Kakagulo yung bara.
Sino ang hater? Si Ninang.
Ako.
Nagsarili ka pa.
Oo, wala.
May ganda nga ito.
Naku, dos na lang.
Pang corona.
Sumasakit na mata ko sa, ano? Sa cards ko.
Hindi na nga kita.
Tinapon.
Ah, hindi, kukunin ko sana kaso buo na.
Ah, sinundok lang pa niya.
Oo.
<laughs> Akala ko.
Oo. Sana sinapawan ko.
Cash out, Lods.
Ba't di mo sinapawan?
Cash out, Lods.
Pataas pa. <laughs> Oo.
Walang laman ng GCash. Magpapa-cash out ka ba?
Sabi ko, sakto yung
Oo,
Kaya nga, ang pangit ng
ano.
sinapawan ko.
cards.
Pados-dos.
Nakakainis.
Hindi na.
Hindi na.
Hanapan ko muna ng magandang ano, laban.
Tapos siya ng dos, di lumaban eh, no?
Oo, nagtapon ng dos, di lumaban
Sige na
Oo nga eh.
eh.
po, good night po.
O, tatlo.
Hindi, sapawan ko sana kasi lumalaban yung
Shout out naman sa asawa ko kay
Kwarenta.
bara ko eh.
Regine po. Hello, Regine from Francis
Hindi niya sinapawan. <laughs>
Oo, para lumabas yung
Fortines. Oh, di ba? Ang ganda na naman. Oo. Bigay ko na yata dito sa aking ano, nasa ito.
Malis tuloy, di mo kasi binigay eh.
Nandun lang siya. Nangihingi pa ng puhunan sa kaling ko yata. Try mo draw malaki. Baka magkabutas-butas ang inday. Namimiss ko maglaro ulit. <laughs> Kaya nga, ano ba yan? Parang gano'n na naman ang mangyayari.
Eh, ba't adan? Oh, eh, ba't adan?
Ay, sumasakit ang eyes ko sa mga mata ko. Ay, sa mga cards ko.
Ayan na.
Sino sa'yo? Ikaw kanina nanalo?
Hmm, siyempre.
Ano ba yan?
Hindi na ako. <coughs> Padyak ka eh.
Ayan.
Queen yun.
<coughs> Sapaw. Yun, nagtapon din ng size.
Sarap. Kuha lahat.
Jacqueline, eh, no?
Ang dami mong jack ah.
Eh, siyempre. Ayun, nasapawan na naman.
Nakakapagod palang magbayad.
Hmm.
Ito na. Ano ba?
Nuebe. Ano ba yan? O, bigay ko na nga para wala na. Fiesta.
Hindi, may sapaw pa ako eh. Sinapawan ako ni Ninong eh. Eh, ba't adan? Ayun, tres.
Tres na lang.
Maganda yan. Tres. Ayan, oh.
Mm. Takas ko muna.
Yun. Susubukan ko lang yung tres ni Ninong.
Sana Joker next bunot. Oo nga eh. Ano ba yan?
Uh, hits, tatlo.
Shout out, madam. Ang galing. Ang galing nga po. <laughs> Sige na, bigay ko muna kay ano, kay Bombay.
Hits, tatlo.
Ano yun?
seventy.
Ano
Hmm.
Siyete.
Ah, meron palang members only.
Alin?
Ito.
Yung
All members. Save. Bawi ako. Charis. Sais, sais. Where are you, sais? Ano pa ng siyete?
singko.
Kuha lahat. Eh, may forty ka pa sa akin, no?
thirty lang.
Ah, thirty. Makakalimutan.
Fiesta.
Grabe, magkabaraha tayo.
Mm.
Yun.
Oh, ito pa.
Sapaw.
Wala, di ako nagpaagos. Paagos ba yon? Ilan cards mo?
Anim.
Mataas pa ako eh. O sige, sasama na ako.
Singko.
O sa'yo na. Sais pa ako eh.
Size. Oo nga.
Mm, sais ako.
Singko lang.
Ang galing naman, nakuha pa niya yung ano. Muntik pa ako.
Oras na ba?
Okay.
Mas nuwebe.
Hmm.
Minuli ko!
Tama po pare nga anak ko yun, pamayangan.
Ninong emengan, may nga na Gio.
Iiban niya pamayangan.
Hmm? O sige na.
Yebat adan.
Kada mo na. Sakto itang binya mo kong Angel, may akatuki ko po. <laughs> Masilab na ako kanto. Tres! Ba yan?
Hmm.
Oh.
Yan.
Fiesta na naman.
Hmm. Ano yan?
Yun. Paano si Ninong? Pakulay.
Ako muna.
Hmm?
Para di makalis.
Sapaw nga.
Hmm. Kasi.
Ano ito? Tres.
Tres din.
Walang katulad.
Ang hirap sundan ito ah.
Oh, paking ka eh.
Ah, puro tres ang tapon eh.
Ganda naman ng cards.
Kala mo, Ninong, ikaw lang marunong ah.
Parang ano.
Oh.
Nueve.
Puro tres ah.
Cheese.
Puro dos tsaka tres ah. Hirap ah.
Ano ba yan?
Sino nagsapaw ng Jess?
Oh, bigyan pa kita.
Ako.
Ikaw.
Hmm. Hmm.
Doon pa rin.
Kebat Adan.
Palagi ko lahat ng tapon ko kukunin mo. <laughs>
Ay, tubig. Oh.
Hmm.
Oh. Hindi pala yung anak mo.
Ba, yun Ninong ah. <laughs>
Ayun.
Oo nga. Sinadsad yung bahay ah.
Hmm, seven.
Hindi mo hinintay, Ninong.
Hindi ko na, bakit ko na.
Huwag.
Ba yan?
Tres.
Ano yun?
Ocho.
Hmm.
Ninong ah. Sa'yo yan eh.
Hmm. Hmm.
Di na hinintay ni Ninong ah.
Hmm.
Mga bu mo sa akin. Tayla.
Non-stop ah. Ah, sarado na sa tres.
Hmm.
Last na niya.
Ito. Hmm. Hmm.
Wow!
Ay,
Ninong, ilan cards mo?
Ang ganda nung ah.
Ba't ganyan mga tinatapon mo nung? Nakakatakot. <laughs> Sige na nga, bigay ko na. Sabi ko na eh. Wala akong panapon eh.
Hmm. Wala akong bahay, Royal, no?
Tres na ako.
<laughs>
Wala akong din.
Wala ko pa ilan. Whatever you do. Ano ba yan? Takot ka ba?
Pusang gala. Ano yung nakulimbat ko?
Hmm.
Tatlong jack. Uy.
Ano?
Meron pa pala nun.
Mm-mm.
Siyempre.
Hmm. Hmm.
Isa.
Sige na.
Ang sakit.
Ilan nga?
Lima. Sabi ng cards ko, pinag-aano mo ko ah. Saan yung dalawa? Nagmenos.
Eh.
Hmm.
Nag-minus ako. Ano pala to? Para mabago ang ikot. O, tinan mo. Diba?
Babaguhin pa.
Mm, binago ko yung ikot eh.
Binigyan pa ako ni Nino.
Mm. Panapaw na lang, ano.
Mm-mm. Oh.
Ayun. Diba?
Ano?
Oh.
Ay, nag-G na siya.
Nag-J nga.
<laughs>
Ilan yan, Ninong?
Lumipat yata sa kanya.
Ay, siyam.
Siyam. Sinong hitter? Si Inday.
Ako.
Siyam. Walo, siyam. Sige nga.
Onse.
Onse.
Hmm.
Tatlo na ka pala card.
Size lang ako, Ninong.
Hmm.
Nabunot ko yung size eh.
Wala ka eh.
Dose ako eh.
Tatlong alas eh.
Onse. Alright. On, ha?
Lima. Lima.
Kailan kanya makabilang ng alas muna eh.
Lima.
Pikawanin mo no.
Uh, laban
Lima. Twenty-five.
plus lima, fifty-five,
twenty-five, fifty-five, sixty-five, seventy-five.
seventy-five.
Ako, ben, thirty.
Uh,
Bale,
Yes, manibing ko.
one sixty ulit.
one seventy uli.
forty kanina yung ano ko.
Ha?
forty yung kabig ko kanina.
Ah, forty o di one sixty.
Huling twenty-five.
O, pengi mo na akong ano, para ano, para maano.
Ano?
Diba?
<laughs>
Ang ki- nung pingkakit yung pag naglalaro yung mga pusa.
Mm.
Yung ganyan palang kuting.
Oh.
Nakakatuwa tingnan.
Hindi ah. Hindi nakakatuwa. Ako naaasar ako eh.
Hindi, tingnan mo oh. Tas nila.
Ikaw nga, naaasar ako eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Parang kuya ay. Ba yan?
Ayun, bumibili.
Yun, nakuha tuloy ah.
Yun lang pala. Yun lang pala ang gusto ni Indoy.
King.
And I, he always love.
Hmm, binigay din.
Ayun, may sapaw. Ayun, siyete. Pasok dito.
Mahaba yan, Ninang.
Oo nga.
Kinuha mo yan.
Huwag na nga.
Spaghetti pababa lang yan naman yan. Nandiyan na yung nuwebe eh.
Hmm. Sana kinuha ko.
Hmm?
Hindi, buo na yan eh. Uy!
Ano yun?
Anong bunga ng ano? Yun, tsak. Bigay mo.
Ibigay mo ang ating Christmas bonus. Ayun, sayang. Dapat ngayon mo binigay. Ay, sapaw, sayang.
Hmm.
Ayun pala, nandoon ang kalahati. Kalahati sa kayamanan. Siyete. Ayun.
Wala ng kanin. Ang tataas naman yan.
Bigay mo.
Ha?
<clears throat> Bigyan mo.
Siyempre.
Ano ang tanda na? Singko. Ay, alas oh. Siniswerte naman ako.
Di na lang alas yung nakuha ako.
Kaya nga.
Nagtatlo pa tuloy yung alas niya.
Oh!
Diyos pa ako.
Mm.
Cinco.
Sampu mil.
Cinco mil.
<laughs>
<laughs> Tignan <laughs>
Tagdalawa kami ni
Thirty.
Hindi, nabunot ko yung isa. <laughs>
<laughs> Nabunot ko din lang yung isang.
Bungal-bungal yung cards ko. Wala nga kinapitan yung joker.
Di ako nakakuha. Sayang yung joker ko.
Walang kinapitan yung joker.
Di ko nakuha yung alas.
Hmm, sarap. Kuha agad. Hmm, sarap. Mukhang ako naman ang ano ni Ninang ah. <laughs>
Makakabawi. Ayan, sa'yo na yan. Para makagkabahay ka.
Hindi ko kailangan yun.
Sige, ikaw din.
Ano kaya ibibigay ko?
Alas.
Hindi na ako magbabahay.
Tama.
Sapaw pa nga ako sa inyong dalawa. Ay, kinuha. <laughs> Ang yabang kasi. <laughs> Nagjo-joke lang si Inday.
Siyempre. Hmm.
Sige na.
<laughs> Ay, Migdroya!
Ba, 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 ba.
Dolaw niya!
Ay! Joker pa, oo.
Nag-draw ka. Ha?
Bastos to si Ninang.
Oo.
O, alas.
Eh, sa'yo na lang kung alas ka.
May panapaw pa ako sa'yo, oh. Hindi na. Pasaway to si Ninang. Oh, kwadro.
Joker pa yung bunutin ko eh. Ito mo yung panapon.
Hindi nga magkakamukha, Ninang.
Mm.
Ano nga yun? Kung hindi ka nag-draw, matatalo ka pa. Dapat di ka nag-draw. Alam ko kasi dagain ka eh. <laughs> For daga!
<laughs> Kaya, ninisan ko na rin.
<laughs>
Mahirap na magkadaga.
Hmm, Dapat sinapaw ko na pala yung dos, no? Kaso baka magalit yung mga nanonood eh.
Mm.
Buo na, sinasapaw pa eh. Nag-draw tuloy, nasayang. Kunin ko na ba yun? Kunin ko na nga.
Sayang sa...
Tapos bigyan ko si Boss Idol. Pajis siya eh.
Sino yung hater? Si Ninang ano?
Oo, si Ninang ganda.
Mm.
Eee! <laughs> Gustong gusto yung ganda eh.
Charot.
Ah, pili.
Uh, Mara.